Yan, ito yung complainant natin ngayon, no? Yung main issue na kung saan eh dahil sa utang niya, bayad siya ng bayad, pero kahit anong bayad niya, eh sa interest lang talaga napupunta. Kumbaga, parang nangyari, kailan niya mababayaran
Uy.
yung principal, parang ganon.
Naku eh, parang normal siya, di ba?
Mm. Mm.
Kasi ganyan din nangyayari sa credit card, di ba? Merong minimum, di ba?
Ah, oo.
O, ayan na si Rose, tingnan natin, pakinggan
Correct.
Hello,
natin
Ay, Rose,
sir.
baka.
Rose. Yan, magandang gabi, Rose.
Hello.
Naririnig niyo kami, malinaw?
Hello po.
Hello? Yeah, hello Rose. Naririnig mo ba kami?
Pero ang problema niya kasi utang. O, nagbabayad naman siya, di ba? The problem is, yun nga, eh, di natin alam kung gaano ba kalaki yung interest at parang hindi siya makatapos-tapos sa utang niya kasi puro interest lang yung nababayaran niya. Di ba?
Oo.
Mahirap din yung Jigo, no? Minsan kasi pagka talaga kailangan mong pera, nangungutang ka.
Yes.
Tapos ang hirap talagang bayaran, especially pandemic, di ba?
Mm.
Yun yun, ganun yun eh. Eh, meron namang iba, okay, magpautang, pero gusto nila, mas malaki talaga kinikita.
Grabe yun.
Kasi minsan, no, sa akin, kung uutang ka, kaya lang, syempre, yun ang negosyo mo eh.
Mm.
Doon ka kumikita sa tubo eh, di ba?
Correct.
Ayun, eh, pero iba naman kasi sobrang magpataas ng interest.
Hello po. Good evening po, ma'am.
Yes po, tanong ko lang Ma'am Rose, unang-una, ito ba ay una niyong pagkakautang sa kanya or kumbaga eh, matagal na kayo nakakautang sa kanya, nakakabayad, tapos uutang ulit, o first time yung umutang sa kanya?
Ano po yan? Ano po?
Unang pagkakataon niyo ba na umutang sa kanya or marami na kayong naging transaksyon?
Hello po? Hello po, ma'am?
Jigo, baka hindi ako nadidinig. Try mo.
Yes, hello. Ilang beses yun ang umutang dito sa inutangan ninyo? Ilang beses na?
Isang beses pa lang naman po.
Mm.
Okay.
Oo. Kaso, medyo malaking halaga nga lang po. Kaso, ang nangyayari po, yung mga naibibigay ko kasi, interest lang daw po na ipapasok.
Hmm.
Tapos, ngayon nga po nagkaroon ng pandemic, halos napupunta lang po sa interest, tapos nadadagdagan pa po yung bali naging kapital ko. Imbis na mabawasan po, nadadagdagan pa po. Pero dati po, yung interest naman po, nakakapagbayad naman po ako. Kaso nung nagka-pandemic nga po, nagkagulo-gulo nga po, tapos yun, binawasan po ng ilang porsyento yung ano po, yung interest. Pero yung mga naihulog ko po, napupunta lang daw po sa interest.
Hmm.
Gawa ng hindi ko po nakukumpleto yung isang buwan.
Yeah. Jigo, tanong mo nga kay Ma'am Rose kung ano ang nakalagay na interest sa kasulatan nila.
Hmm. Sa kasulatan ninyo, ilang porsyento o ilan yung nakalagay na eksaktong interes ang nakalagay sa kasulatan?
10% po.
Ilan?
Magkano? Ilan?
10% po.
10%.
Monthly.
Attorney, 10% daw.
Uy, laki. Kada buwan?
Mm.
Kada buwan?
Every month po.
Mm. Every month, 10%.
Malaki yun. Oo. Ito ha, as of now, magkano, ano naman pa, Jigo, yung sabi niya, kinukuhanan sila ng kalakal.
Ano po?
Yung bang kalakal na yun, nilalagyan ng value? May halaga bang nilalagay?
Yung, ayan. Yung kinukuha ba sa inyong kalakal, may value daw ba yon?
Opo, bali yun daw po yung magiging hulog ko.
Magkano?
Yun daw po yung magiging hulog, attorney, yung nasa kalakal.
Oo nga. Pero nilalagyan ba ng amount?
Kasi po, nagkakaanuhan po kami sa ano, may contract of loan po ako na sinulatan. Kaso yung kausap ko po, patay na po siya.
Oh. Yung kausap patay na, attorney.
Pero year 2018 pa po ito eh.
Eh, sino naniningil sa inyo?
O sino nagtuloy nun? Oo.
Yung ano po, yung kapatid daw po. Pero yung totaling kausap ko po, yung nanay.
Mm.
Pero yung nanay, patay na po, kailan lang.
Teka lang po. Yung pong nagpautang sa inyo, ulitin natin ha, yung nagpautang ba sa inyo, may asawa, may anak, dalaga or binata?
Oo.
Ano po?
Ano po yan?
Yung nagpautang ba sa inyo may asawa o binata o dalaga?
Hindi po, yung kausap ko po, yung nanay. Pero pera daw po ng kapatid niya yon. Ay, yung ng anak niya.
So, teka lang po ah, ang nakalagay po sa kasulatan po ninyo, yung nanay ang nagpautang. Sa kontrata po nyo, ang nanay niya ang nakapirma.
Mm.
Ano po yan?
Yung nanay yung pumirma, tama?
Opo, yung nanay po yung pumirma. Opo.
Mm.
Okay, so wala na tayong issue doon kung namatay o hindi kasi ang kakontrata po ninyo yung nanay at yung nanay ay buhay pa.
Oo.
Ganito, opo, ganito po As of now, kasi sabi niyo 950,000 yung nautang niyo.
Grabe, oo.
Magkano na po yung naibayad niyo? Kung interest man po yan, magkano na po lahat?
Yung mga naibabayad ko na po, siguro may kalahating milyon na po.
Kalahating milyon daw, attorney.
Kulang pa rin.
Kapos pa ng 400.
Oo.
Siguro, pero kukumpit ko po sa napuntang interest sa ano, sa binayad ko po doon sa kapital.
Oo.
Mm.
Nanay, ganito yan ha, ganito yan.
Gawa po nung 2018 po dito.
Ang pwede lang natin na maibigay sa inyo na idea kung paano nyo to, kumbaga eh, ayoko naman sabihin malusutan, no? Pero maipaglaban ang inyong karapatan.
Mm.
Unang-una po, total nagbabayad naman kayo. Pwede po nyo kasing i-question sa korte yung 10% per month na interest.
Malaki masyado.
Okay?
Nung una
Mm.
Oo.
po na wala pa po tayong pandemic, okay naman po yun.
Pero malaki pa rin po yun, Nay. Malaki pa
Yung bayad ko na
Malaki pa din yung
rin po yun.
po. Pero
10%, oo.
Oo. Malaki pa rin po yun. So, ang mangyayari po, pwedeng ganito po, ah. Since kayo po ay parang may negosyo, pero tingin ko baka naman, di ko po alam kung kayo makuqualify bilang isang indigent litigant, no? Kasi may negosyo kayo.
Hmm.
Pero syempre, pagka, alam mo, Jigo, <clears throat> kahit meron kang sweldo, wage earner ka lang, minimum wage earner ka lang, <clears throat> pasok ka pa rin eh sa pagiging indigent litigant or indigent litigant.
Mm. Mm.
Mother, ganito ha. Ako nakikita ko kasi kaya nyo pong ipaglaban yung 10% para maliitan, para lumiit. Okay? Kasi supposed to be po, ang legal po, ang legal interest is, kung wala kayong kasunduan, is 1% per month.
Mm.
Okay? Pero sabi nga natin, kung ano po yung napagkasunduan nyo at kung ano yung napirma nyo po, yun po yung supposed to be batas na namamagitan doon sa mga parties na pumirma. Okay? So isipin natin, di ba, Jigo, yung pinirma ni nanay, yan na yun eh, yan na yung batas between them.
Mm.
Pero kapag ka po yan ay kinuwestiyon nyo at mapapatunayan po ng korte na yung interest po na ipinapataw sa inyo ay napaka unconscionable, hindi po makatao, sobrang pahirap, ang korte po mismo ang siya nagbababa.
Mm.
Imagine mo, 120% ito, Jigo, a year.
Mm.
Kasi 10% per month, which is hindi siya makatao. Marami nang naging decision po yung korte kung saan binababa po nila yung interest. So, pagka po napatunayan nila sobrang laki using the principle of equity.
Gaano katagal niyo nang hinuhulugan 'to?
Okay.
Bali, 2018 pa po start.
2018 pa pala. Mm.
Oo, di ba? Oo, pero kalahati. Pero may utang pa si nanay kasi kalahati pa lang halos. Diba?
Oo.
Kaya lang sabi niya, hindi yun natatapos kasi 950. Sabi ko nga po, meron po kayong karapatan na i-question ito sa korte.
Mm.
Kung kayo naman po ay magiging makukonsider po na indigent litigant, wala po kayo aalalahanin sa filing fee. No? Siguro very minimal lang yung magagastos ninyo kahit papano, yung mga photocopy siguro. Pero the rest po, filing fee, basta po bayad sa korte, wala po siyang bayad.
Mm. Mm.
So, mangyayari na lang dyan po, eh, siguro pamasahe nyo lang, papunta sa korte. But, for me, Ma'am Rose, mas maganda po ma-question nyo yung sobrang laki ng interest. Mapababa naman natin yung interest, Jigo. Siguro kahit reasonable, kahit nga siguro 2% per month eh.
Yan, 2% pwede.
Although malaki na rin yon. Pero 10% per month, pamatay yon, Jigo.
Mm.
<laughs> Pamatay yon.
Yun na nga. Mm, dinikdik ka na.
Hindi ka talaga makakaahon doon.
Correct, correct. Oo. So yun.
Ma'am Rose, ganun po ah.
Miss Rose, ganun na lang yung detalye mo, contact details, ibigay mo lang sa aming producer. Nang sa ganun, i-update ka namin kapag umokay na yung sitwasyon, makatulong dito sa iyong itong pinagdadaanan mo. Okay?
Yes po.
Yun, okay. Sige Rose, magandang gabi sa'yo Rose. Thank you so much.
Ayan, kaya dito po sa Asintado, di lamang po usapang legal, may action legal. Ako po si Atty. Claire Castro.
At ako po ang inyong tigasing kasangga, Jigo Pistolero. Muli, napapanood ninyo ang public service show kung saan sa Usaping Batas. Walang pinapalampas. Dito, lahat na may atraso, asintado.
Asintado.
Higit sa tapang, malasakit, higit sa salita, aksyon, Attorney Claire Castro at Jigo Pistolero sa Usaping Batas. Walang palalampasin. Lahat ng may atraso, asintado.